Ito naman ay undas. Ang salitang undas ay mula sa salitang Kastila na honrar, na ang ibig sabihin ay pangaralan o gunitain. Ang undas ay taunang tradisyon ng mga Pilipino tuwing November one at two upang gunitain at pangaralan ang mga yumaong mahal sa buhay. Sa panahong ito, pumupunta ang mga tao sa sementeryo upang magdasal, mag-alay ng bulaklak, kandila at pagkain bilang simbolo ng pagmamahal at paggalang. Ipinapakita ng undas ang malalim na pananampalataya at pagpapahalaga sa mga ng mga Pilipino sa pamilya, kahit sila ay pumanaw na. Yun, pumupunta tayo sa sementeryo para mag-alay ng kung kahit ano-ano na lang. Dahil yun ang kaarawan ng mga patay.